Running flat pa more. Saan daw yung vulcanizingan dito? Wala naman. <laughs> Sambo. Sealant lang sa kalan. Oblong-oblong naman na yung gulong mo. May bukol-bukol pala.
Wala na, wala tang lumang gulong na yan.
<laughs> Ito yung idol ko. May cover na nga, may cover pa sa loob. Yan mga post, okay na. Nilagyan lang ng sealant. Tapos uwi na din kami. Pagod na kaming init. Good morning mga post, lowrenzmotovlog here. Ngayong vlog na to, pupunta kaming Sual, Pangasinan kasi swap namin yung KTM ng barkada ko. Yung kasama ko dati sa vlog natin, sa journey natin. Yun yung isaswap sa NMAX V1. Kaya ngayon, isa tayong back rider. Nakabag tayo ngayon kasi syempre mga tools mahirap nang masiraan. Mga extra belt, mga flyball, at iba pa. Sabi ng kasama ko on the way na daw siya, pero wala pa naman. Grabing Filipino time yan. At ayun, sorry, ngayon lang ulit nag-record kasi kanina nagsasalita ako pero hindi pala nakalagay yung mic ko sa mic adapter. <laughs> So ngayon mga post, dito na kami sa San Fabian. Backrider ako ngayon kasi isaswap nga namin itong kanyang KTM 200 na Austria version sa NMAX V1 na Yamaha scooter. Tapos ngayon, kita nyo naman, chicks ako ngayon, naka-backride ako. Dito pala yung feeling kung maging backrider ka. Tapos malayo pupuntahan nyo kasi 114 km, masakit sa puwet. Hirap din palang maging chicks. Mahirap maging babae. Sakit sa likod. Namiss ko yung tunog ng fan ng KTM ah.
Ha?
Namiss ko yung tunog ng fan ng KTM.
Kaya ako, mamimiss ko din yung tunog nito.
Oh shit, mamimiss niya.
Hello darkness, my old friend.
Eh, tapos andito na pala tayo sa San Fabian. Yan yung arko. Arko. <laughs> Hirap maging chicks ah.
Pre, malapit na.
Diretso pa. Siguro. Check ka natin. Tingnan natin kung malapit na.
Antay ko lang kumain ko muna.
Oo, malapit na.
Tangina na to, kilala nyo si Sunny?
<laughs> Yung gumagawa ng tambutso, sabi mo.
Ang butso stainless.
<laughs>
Hindi na, pawinam.
Bony na. Hirap maging back rider. Time check natin is, teka lang, pa tayo mag time check. Magna 9 na. Grabe yung init dito sa Pangasinan, ah. Doble. Ngayon lang ako nag-ride na sobrang layo, na naka-back ride sa sports bike.
Medyo bibigat siguro yung takbo yan. Siyempre, naka 14 na rin na yun eh.
Kaya nga eh, huwag mo munang isipin yun. Importante makuha natin yung NMAX.
Oh, pussy!
Yes sir. Isuswap na daw niya to. Ewan ko bakit. Nagsawa na rin siguro. Woo! Torque! Ito yung gusto ko sa sports bike. Eh, may torque. Teka lang, baka mawala tayo, Lods. Oy! Right turn!
Ah!
Right turn!
Saan?
Diyan, right turn ka dyan. Diversion. Doon!
Oh.
Doon! Sa may fries.
Ay, John. Oh, yung pa-expressway.
Oh, expressway nga. <laughs> Bypass!
Wow.
Bypass yan, gagi! Bypass yan! Wala tayo sa Urdaneta! <laughs>
Nalito na ako.
Okay. Right turn! <laughs>
Oh.
Ay, okay sa baba. Yan, diretso pa. Pero parang mas malapit sa kabila. Medyo malapit-lapit na rin. 55 kilometer pa. Di ba, mas magandang mag NMAX na lang kaysa mag sports bike. Para lahat tayo nakamatic. Para pwede na tayo mag team Palengke Riders na. Hindi na tayo team big bike. Sana nagre-record to. Kasi kanina hindi nagre-record eh. Arko ng Dagupan. Huwag sanang mahulog yung cellphone ko. Yeah, arko ng Dagupan. Tapos yun, napag-usapan namin, kakain kami ng pigar-pigar. Specialty ng mga taga-Pangasinense. Doon na siguro sa Lampas Dagupan. Kasi doon yung alam ko eh na meron. Ah, my God, ang init. Naalala ko na naman tuloy yung gamit ko yung NMAX. Last week, yung pumunta tayong San Jose. Grabe, buti dito umuulan ah. Buti dito umuulan.
Ha?
Basa yung daan. Umulan.
Baka umulan ka.
Kaya nga. Ayun na pumasok. Aberya yata tayo sa daan, Lods. Ay, pumasok naman.
Ay, gago, baliktad pala yun.
Ay, baliktad kambyo mo.
Baliktad. Sa sobrang sakit, di ko na mapokus eh.
Ay, <laughs> baka masakit yung paa mo na, sir.
Oh, shit.
Pwede naman ako mag-drive. <laughs>
Naka-on camera mo. Thank you sa pagsama, tanga.
Ay, welcome.
Solid tropa ka. Fuck you!
Welcome, Burit Nam. Siyempre ah, sasamahan kita, Lods. Ikaw nag-rescue sa akin noon yung nasiraan ako sa KTM. <laughs> Sinakay namin sa pick-up. Nasira yung stator ko sa daan.
Downshift. Di ba, mas maganda naman ang NMAX kaysa naman KTM na yan. <laughs> Masakit kasi sa likod to mga post, itong RC200. Sub-sub kasi siya eh. Tapos ang taas pa ng tapakan. Malakas na yung stamina mo kung tumagal ka ng 100 km na diretso dito na walang hinto. Kasi ang sports bike, intended talaga siya na, syempre, sports bike. Naka aerodynamic position ka lagi, hindi masyadong bugbog yung katawan mo sa hangin kasi yung aerodynamic na niya. Pero yung bad side doon, masakit sa katawan kasi para kang Superman eh. Ganon ka. Superman, parang ganon. Sarap pala mag backride. Kaya pala yung mga chicas dyan, mga ibab, gustong gusto nila mag backride. Ganito yung feeling. Sa mga nagbabalak na mag sports bike dyan, magdalawang isip kayo. <laughs> Promise, ang sakit sa likod. Update is dito na kami sa town ng Dagupan. Woo, ganda ng view ah. Di ba kita yung view? Ayan pala yung view. Wow, ganda. God, sarap mag backride. Walang problema. Siguro gagawing pier to. Yun oh. Hey! Hey, talo yung kotse. <laughs> Woo! <laughs> Pero nakakatakot, my God, ang hirap maging backrider pala. Siguro ganito yung feeling nyo kung naka-backride kayo. Right, tapos slow down ka lang, hanapin natin yung pigar-pigar dyan. Alright. Slow down ka lang, tatitingnan natin saan. Nakalimutan ko na eh. Slow down lang, dyan lang, malapit na yun eh. Slow down ka lang. Slow down, ayan oh. Uson. Uson? Yuson. Yuson pigar-pigar. Di ko alam sir, saan ka magpa-park? Gagi papasok. Doon siguro magpark ko. Sa baba ng grill. Yeah, goodbye KTM. Eh, tulak na. Ayan na ang pigar-pigar. Kain, kain.
Mga po.
Yes sir. Asan na tayo? Barangay Mabuhay. <laughs> Seryoso, Mabuhay? Ilang kilometer pa? 41 kilometer pa. Medyo matagal pa. Medyo malayo pa. Pero kaya yan. Gora lang. Kakatapos pala namin kumain. Nakakamiss yung pigar-pigar na yun. My God. Nakadalawang rice ako dun. Tapos yung problema natin ngayon is our battery. Yung battery natin is 48%. Good for 1 hour na lang to. Kaya medyo paputol-putol na lang tayo ng vlog ngayon para makarating tayo dun. Kasi yun nga, naiwan ko yung charging dock at yung mga batteries at yung power bank. Nakalimutan ko na sa NMAX. Akala ko kasi tag-isa kami ng motor. Yun pala, isasakay niya ako. Wala naman dito sa bag. Sige mga post, balik ako mamaya. Intersection, pa left ka. Yung truck, sundan mo yung truck. Yan, left.
Grabing init ah. Tignan mo yun oh. May tulay dun. Wala na.
Bakit?
May tulay pero walang daanan ngay.
Wago, parang GTA oh.
Gwapo GTA.
Kita ako, hindi.
San Andres. Ganda dito sa Pangasinan. Puro fish pan. Di ba? Ang gandang tignan. Nakaka-relax. Nakaka-relax maging back ride. <laughs> Chicks ako ngayon eh. Ganito pala yung feeling talagang maging chicks. Back ride ka lang. Masakit lang sa puwet. Masakit lang sa likod. Tapos relax ka lang. Yun lang. Time check is 10:13. Tapos dito na tayo sa tulay. Tapos ilang kilometer pa ang nakalagay? 28 kilometer pa. Tapos estimate is 41 minutes. At maganda yung tulay dito. May solar. Siguro sa gabi maganda dito. Ano yan? Ganda. Ay, kabilaan. <laughs> Ay, gagi. <laughs> Kakatakot mag-twistis pala. Gagi. <laughs> Ay, may view dun. Mamaya punta tayo dun. <laughs> Gagi. Lo. <laughs> Majiji din tayo dyan, oh. Ha? Welcome. Kauyan? Kauyan. Time check is 10:40. Dito na rin kami. Pero may masamang balita, wala pang reply yung kaswapan niya. Ibig sabihin, mag-aantay pa kami dun. Yung kanyang KTM sa NMAX na V1 na pure stock. Naka-carbon yan. Tapos carbon, carbon. Tapos naka-siding siya, street GVT. Goodbye KTM. Marami ka naman picture.
Memorya sa motor na yun.
Ganyan din ako nun. Okay lang yan.
Thank you sa pagsama, pre ah.
Ha?
Thank you sa pagsama.
Oo.
Medyo kan lang ang arangkada niya, di ba? Yung naka 14 tingnan mo.
Wala, mabigat bola yan. Nakita ko na.
Maigaan natin.
Oo, gana.
Ano kaya nakalagay dito?
Hindi ko alam. Wala, mabigat to. At yun mga post, pauwi na tayo. Naka NMAX na din sila. Naka 150 na kaming lahat na scooter. Ramdam ko din yung ramdam nito. <laughs> Di ba naalala nyo yung KTM ko? Naiyak-iyak din ako nun, pero syempre pakitang strong ako sa video. <laughs> Pero Yung nasa bahay na ako, yun, medyo naluha-luha din. Kasi yung memories nga, kahit sabihin mo na sirain, pero yung memories talaga, number one yun. Siyempre yan yung lagi mong partner, eh. Ang dami kong pinagdaanan dun sa KTM na yun. As in lahat. Alam niya yung buong kwento ko, gano'n. Nasiraan, mga kalokohan, pinaggamit sa bang date, gano'n. Dati, hindi naman na ngayon. Ngayon wala naman na akong sinasakay, yung last lang, yung February. Isa lang siya syempre. Speed, but hindi makatakbo. <laughs> Right. Gagi, right. Right, okay sa. Dagupan na. Naka 14 mags pala to, kaya medyo mabagal kami. Tapos parang naka-lowered siya. Kaya takbo lang kami ng 60-70. Grabe talaga yung init dito sa Pangasinan, ibang-iba. Akala ko mainit na San Fernando, mas grabe pa pala dito. Kaya update ko na lang kayo mga post kung nakauwi na kami. Kasi hindi kaya, ang init. Running flat pa more. Saan daw yung vulcanizingan dito? Wala naman. <laughs> Samba. Sealant lang sa kalam. Oblong-oblong naman na yung gulong mo. May bukol-bukol pala.
Wala na, malatang lumang gulong na yan. Wala, okay talaga.
<laughs> Ito yung idol ko. May cover na nga, may cover pa sa loob. Yan mga post, okay na. Nilagyan lang ng sealant. Tapos uwi na din kami. Pagod na kaming init. Grabe ka namang boba. Kasi nga.